Tamad na tamad ka bang maglinis at ayusin ang mga kalat at bagay sa iyong bahay? Dahil hindi mo alam paano simulan. Dagdag pa dyan ang kabisihan sa maraming bagay. Sobrang daming gamit, pero ayaw natin magtapon o mamigay. O di ba? No need to worry, leave it to the experts. Meron na palang mga pwedeng tumulong sa inyo na ang talent ay organisahin at ayusin ang mga kalat mo sa buhay. Dahil na kung tawagin ay mga professional home organizers, nakilala sila bilang mga Kalat Busters. Kapag sobrang dami ng kalat sa bahay at hindi mo na talaga kaya, who you gonna call? Meet Isa and her angels. Sila ang superheroes ng kalinisan at kaayusan sa mga bahay. Nasa likod ng Neat Obsessions, isang home organizing business.
Yung professional organizing, basically we help our clients fix their personal stuff. Unlike interior designers where they're parang mas nagfo-focus sila dun sa aesthetic nung space. Kung ano yung nandun sa space na yon, we have to fix it.
One satisfied client led to another. Maging mga artista, naging kliyente na niya sa pag-aayos ng kanilang mga kalat sa bahay.
My friends asked me, bakit hindi mo siya gawing negosyo? Kasi parang pwede mong pagkakitaan. So I didn't realize that such profession pala exists in the US, in Canada. My husband and I, inaral namin siya, we did our research, and initially I was a little bit intimidated to offer my services because I understand how Pinoys are very hands-on in homemaking. I was very surprised that the community is very welcoming. I love that there are people who acknowledge their need also, that they need help. So parang doon ako na-inspire.
Another nice tip that I discovered from Isa is you can use this.
Isa rito ang mag-asawang Doug and Cheska Kramer. Inayos nina Isa ang kanilang kusina at iba pang kwarto sa Kramer household.
It's more organized now. And at the same time, I don't have to fight with space with Doug because Doug naman, he has a lot of his coffee beans.
Ang walk-in closet ni Julia Barretto, complete transformation din sa mga kamay ni Isa.
Diba? Mas easier to choose.
I know, it's amazing. Because the last time I have to go like that.
So I asked help from Miss Isa Reyes of Neat Obsessions.
At lalo pang bumongga ang newly renovated kitchen ni Kathryn Bernardo thanks to Isa and her angels, ang Kalat Busters.
Tinuro namin, even Lexine, okay, na kung saan kinuha, doon ibabalik.
Doon mo siya, correct.
So it's very important to educate them as well.
Siyempre, hindi na ako nagpahuli. Sa sobrang hectic ng schedule ko, I have little time para mag-ayos sa bahay. And I must say, Isa did a really good job. All of the things for the dogs are organized. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. Isa meets Nico Virtusio, isang budding professional singer and musician. Most of his time, nasa kwarto lang siya, composing or arranging ng kanyang music. Kaya naman wala na ring time mag-ayos ng kanyang kwarto dahil nauubos ang oras niya sa kanyang music career. Nahihiya nga raw ang nanay niya tuwing may pumapasok sa kwarto niya dahil sa sobrang kalat nito.
Ibig sabihin, parang dito, nag-re-record ka ng songs mo.
Dito po ako natulog, tas dito po yung workplace ko po.
Meron lang ako napansin, Nico, no? Itong shelf na to, because it looks like parang a mishmash of things. Ito bang mga cups collection mo yan?
Ah, yeah. Pag pupunta kami ng ibang bansa, nagko-collect kami ng mga mugs.
I assume this is your dad?
Yeah, this is my dad.
Are you close with your dad?
Yeah, before he passed away po, sobrang close kami.
Oh, I'm so sorry.
So, nandito po yung mga gamit niya po.
Oh, so that's why you wanted to highlight yung collection ni dad.
Yeah, opo.
I noticed that you have clothes here. Diba? Yan.
Opo, may mga clothes po siya.
Lahat to active to, ginagamit mo to lahat.
Opo, lahat po yung ginagamit.
Also, Nico, I noticed that you have a TV here. Is this working?
Hindi na po siya, nag-upgrade na po ako. It's not working anymore.
All right, so I will make sure to achieve yung gusto mong mangyari.
Okay.
You'll have a good flow here in your room and less clutter na pagbalik mo mamaya.
Pag-alis ni Nico, hindi na nag-aksaya ng oras ang Neat Obsessions team na sinimulan ng ayusin ang kwarto niya.
Close eyes. Close eyes muna ako para excited ako makita. 1, 2, 3.
Hala? Totoo ba to? <laughs> Pati taas. Nakakahiya ko sa inyo.
Yung wall na to, it's his dad and his memory.
Naiyak tuloy ako.
<laughs> Ah, yay! Happy po kayo?
I'm happy. <laughs> Kasi ako na lang talagang mag-isa. Ano?
Laking pasalamat naman ng nanay ni Nikko na si Connie dahil sa wakas natulungan siya para maayos ang kwarto ng anak niya. Another mission accomplished for Isa.
We had fun. Ang saya lang na makita yung transformation ngayon ng kwarto. I hope na pag nakita to ni Nikko mamaya, na-achieve namin yung goal niya kanina.
Wow! Ang ganda! Ang laki pinagbago ng room ko. Tsaka napansin ko parang may mga dinagdag silang accessories.
Kung nais nating magkaroon ng peace of mind, kailangan nating alisin ang mga kalat natin sa buhay. Minsan hindi natin kaya dahil masyado tayong attached sa ating mga gamit. But you need not worry. May mga angels na laging handang tulungan ka ayusin ang iyong mga kalat. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.